Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging sagot ng Miami Heat sa pamamahiya nga po sa kanila ni Jayson Tatum. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang trade na magagawa ng Los Angeles Lakers kasama ang Dallas Mavericks. Kung matagal na nga po kayo mga katrops fan ng NBA, ay alam na nga po ninyo na meron na nga po talagang initan ang Miami Heat at ang Boston Celtics since ilang beses na rin naman nga po sila nagkaharap sa playoffs, especially sa Eastern Conference Finals. At sa ginanap nga po na championship parade ng Boston Celtics nung nakarang araw, ay hindi na nga po napigilan pa ni Jayson Tatum na trash talkin ng Miami Heat sa pagsasabi na napakadali nga na pong talunin nito sa kanilang mga laro lalo na sa tuwing bumabiyahe sila sa lugar ng Miami. Ngunit pagkatapos na rin naman nga po na naging pahayag na ito ni Jayson Tatum, ay agad na rin naman nga pong sumagot dito ang mga fans ng Heat nang sabihin nila na ang Miami Heat nga na po ang tunay na rason bakit napilitan ng Celtics na bumuo ng isang bagong super team matapos nga po nila itong i-upset last year sa Eastern Conference Finals. Meaning kung hindi nga na po dahil sa mga ginawang move o trade ng Celtics ay sigurado nga na po na hindi kayang magkampiyon si Jayson Tatum. Sa madaling salita, nagsisinungaling nga po si Tatum nang sabihin niya na madali lamang talunin ng Miami Heat, lalo pat kinailangan nga po niya ng mas maraming katulong para manalo lamang dito. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang trade na magagawa ng Los Angeles Lakers kasama ang Dallas Mavericks. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, dalawa lamang nga po sa mga players ng Dallas Mavericks ang magiging unrestricted free agent ngayon na kinabibilangan nila Derrick Jones Jr. at si Markieff Morris matapos magtapos na ang kanilang isang taong kontrata sa kanilang kupunan. Meron pa rin naman nga pong natitirang kontrata ang kanilang mga rotational players na sina Kyrie Irving, Luka Doncic, Tim Hardaway Jr., Daniel Gafford, Dereck Lively II at si PJ Washington. Ngunit hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na hindi na sila makakagawa ng trade ngayong offseason. Napag-usapan na rin naman nga po natin na malaki na nga po ang tsansa na mag-request na ng trade si Tim Hardaway Jr. sa Dallas Mavericks sa mga susunod na araw since hindi nga na po nito gusto kung paano siya ginagamit ni Jason Kidd sa kanilang rotation. Ito rin naman nga na po ang rason bakit nawawalan siya parati ng rhythm sa kanilang mga laro kaya mukhang siya na nga pang unang aalis sa Dallas Mavericks. At base nga po sa ikinumpirma ng Dallas Mavericks, tuluyan na nga na pong nasa trade block ngayon si Tim Hardaway Jr. kung saan balak na nga po nila itong i-offer sa ibang kupunan. At isa nga po sa mga unang nabanggit na team na interesado sa kanya ay ang Los Angeles Lakers na nangangailangan rin naman nga po ngayon ng isang bagong shooter na posibleng ipangpalit nga po nila kay D'Angelo Russell upang umalis na ito sa kanilang team ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.